Ate, hindi yan magalaw?
Pakitangkilik po si TV Bisaya number 1. Marami pa po siyang matulungan. Pakitangkilik po si TV Bisaya number 1. Pakitangkilik po si Bisaya number 1. Para marami pa po siyang matulungan ng mga stroke na kagaya ko. Ito po ay legit, walang bayad.
Hangad ko lang po na ay makatulong sa mga kababayan natin, biktima ng stroke.
Nanay Carmen Bartolome, 53 years old, 1 year na siyang na-stroke, residente dito sa Barangay Pasong Putik, Novaliches, QUEZON City.
Ito po ay libre po yan, walang bayad na ha, sa mga kababayan natin. At sana ay marating ko sa mga kababayan natin dyan na nasa laylayan na mga pobre at kailangan nila ng aking tulong ay sana maka
TV Bisaya 1, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only chiropractic, hilot massage, bone setting and therapy. TV Bisaya 1.
Ate, hindi yan magalaw?
Nagagalaw na siya, unti-unti.